Shout out!
Shout out sa walang mga jowa.
<laughs> Sa walang asawa.
Iniwan.
<laughs> What's up, mga kanoypi? Good morning. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes, mga kanoypi. Kahapon, yung graduation ni Rinyan, natapos na, mga kanoypi. Kahit papano nagampanan ko yung pagpapaaral sa kanya. Na-experience ko yung umakyat sa stage, mga kanoypi, na makapagpag-graduate ng anak. Ayan, masaya sa pakiramdam, mga kanoypi. So, alam kong matagal-tagal pa bago siya matapos ng pag-aaral, pero igagapang ko siya, mga kanoypi, para makatapos sa kanyang pag-aaral. Ayan yung mga trabaho ng mga magulang talaga, di ba? Dahil wala nang pasok, mamamasada na naman tayo. Pahirapan na naman yan na maghanap ng mga pasahero, pero tsatsagain natin, mga kanoypi, na makapamasada ng maayos ngayong araw. Kasi bukas, coding na naman ni Mia. Ayan. Ayan, pinapainit ko na lang yung makina niya, mga kanoypi. Tapos labas na tayo, no? Anong oras na? 7:22 na ng umaga. Lalabas pa lang tayo. <laughs> Buksan ko lang tong gate nang makalabas na tayo, mga kanoypi. Tara na. Ayan, nandito tayo sa Bakag, mga kanoypi. Dito tayo kumuha ng pasahero natin. 168. Bueno, antay.
168.
Oo.
Ayan, nakapagkarga tayo ng tatlong katao mga kanoypi. Kumita tayo ng 60 pesos ang buhay na mano natin. Galing Bakag. Alright. Hanap ulit tayo ng panibago.
Ay, Quintin compound.
Sa Yes, sir.
Quintin compound.
Ay, Quintin Compound, tara. Yun nagpay, sir.
Sa loob po. Kaya kayo dyan na lang. 30 po yan.
Thank you. Ayan, kumita ulit tayo ng 30 pesos mga kanoypi. Tuloy-tuloy lang. Ayan, pasahero na naman tayo sa kabila mga kanoypi. Tawid lang tayo. Saan kayo, madam? Dito na kayo, ante.
Eye Center. Ayan mga kanoypi. Naibaba na naman natin yung tatlong pasahero natin. Galing Bakag na naman. 60 pesos na naman mga kanoypi yung kinita ko. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi. Sundo tayo kay Auntie AB. Tan.
Hindi kita matbal. Wala ka nalipasan.
Uy.
Baglapag yung pusa.
Dakal pauyo ta ah. Good morning, Manang.
Uwen. Nya?
Dakal kayo pauyo ta din mamandalanan nyo.
Mhm. Ay,
Pagida-idaan na no ti ko aldaw.
Sinatagidangay ka na pasya, damo na pasya. Ay, alis na mga alis.
Awan sa mga gidi lalaki tan.
Adadada. Adadta ni Jim, napan nagbasketball ni da pa lalaki, adadagdaldalaw.
Man nataigid mo atan ta. So pala bagbagsa ta ka nagdagsan man.
Ay, so apo nagdagsin. Uy, nagdagsin apo ay.
Tapayong adda payong eh. Panak tayo dyan ni kanting naggatang baon.
Okay.
Matam na mapanak tayo dyan temple kay batik tayo ata ni bangko.
Ito biga man aglugang ka man ng lilay.
Anang?
Ito biga man aglugang ka man.
Wan.
Okay. Ayan.
Ganyan na ibang.
Tandaan na.
Man makilugan mo bigatan na.
O yan na. Ay, yeah, good morning.
Patik pa ato bakit kami ko waiting area.
Kana to tiklo ka. Mga pantantuman gayam di ko. Limang ko di.
Kat nantay.
Tama.
<laughs> Wana dantay. No da. Wen. Kaya mga kanoypi, nahatid na natin si Auntie AB at may isa pang kasama niya.
Simbaan.
Aya.
Ang mabaling ay dagat. Ha? Ang mabaling ay dagat.
Uy, nagkasitayo pa. Panggayaw.
Ha?
Tayo na.
Dagat na kami, Pepe, nabayagan niya na ka.
Wen.
Kita rin mo na nga dyan.
Munagtento na.
Ikaray mo lang, ha?
Pupudot, antay. Interior. Antay. Kaya pandat, antay. Toy. May mga ano eh. Antay.
Ayan eh, luluto na yan eh. Doon na, doon na, doon sa bahay. Alis na dyan, doon. Alis na dyan at bababa na ako.
Sige, antay, thank you. Ayan, mga kanoypi. Bali, nagpamasahe naman si auntie ng ano, 80 pesos. Ayan. Bernales. Wen nang. Alright. Ayan, mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng 50 pesos. Bali, bili tayo ng ano, mga kanoypi, pagkain ng manok. Naubos na naman yung pagkain nila eh. Bili tayo ng isang sako.
Chicken layer. Pure blend. Isang sako lang. Ay, mga kanoypi, nandito na yung ano, isang sako. Tapos ito na yung sisical powder. Ayan. Ayos na. Uwi na tayo mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, kunin natin yung ano, feeds. Yung isang sako na binili ko. Grabe, sobrang init na naman mga kanoypi. Hot na hot. Hot na hot. Ayan mga kanoypi. May dalawang tray tayo dito na large size. Deliver natin mga kanoypi. May order sa akin si Auntie Lilia na isang tray. May isang order din sa akin na ano, yung president namin ng ano, TGP Group. So hatid natin mga kanoypi, no? Ayan. Tapos sunduin na rin natin si Auntie AB. Mag-aalas 2 na ng hapon mga kanoypi. Wala naman atang tao. Tingnan natin mga kanoypi. Sana may tao dyan. Wala atang tao. Ate! Ate!
Ay, yung deliver ko yung itlog.
Nabayaran na po ba yan?
Hindi pa.
Magkano po?
260.
Pang kuya ah.
Ah, kunin mo muna. Dito na lang.
Kunin ko lang po. Wala po kasing pasabi sila mama.
Ah, sige. Ay, kahit kung wala dyan, di kunin ko na lang kay papa mo pag ano.
Sige po.
Na-order kasi sa akin ni papa mo kahapon eh.
Wala po kasing pasabi sila na may darating pa lang.
Ah, sige. Ayos lang. Sige. Ah, ah. Ayan yung bayad mga kanoypi. Kunin na lang natin sa ano, sa bayan mamaya. At least na-deliver na natin. Yung isa kay Auntie Lilia mga kanoypi. Ante! Ay! Pumangga ako. Naglamis niya. Ayan mga kanoypi. Nakapag-dispose na naman tayo ng dalawang tray na itlog. Shout out!
Shout out sa walang mga jowa. <laughs>
<laughs> Sa walang asawa.
Iniwan.
<laughs>